Bilisan na natin. Pakita na natin yung video.
Hoy, kayong dalawa. Siguraduhin nyo lang na meron kayong ebidensyang mapapakita. Kasi kung wala, makikita nyo, malalagot talaga kayo.
Sige na, boy. Playback mo na yung C C T V footage.
Oh.
Ah, ano nangyari? Ay, nakurap.
Ngayon ako, rap. Ano na?
Sir, sorry po. Wala yung video.
Walang video? O nasaan? Kasi ano sinasabi niyo ebidensya, ha?
Oliver!
Nasaan?
Oliver, kalma lang. Kalma.
Lo, paano ka kakalma? Ipinagbibintangan nila ako!
Kalma lang.
Wala?
Wala.
Walang video? Mga gago!
Oliver!
Mga dito!
Oliver! Oliver, tigil mo na yan. Oliver, that's enough! Oliver, tama na!
Dahil ka dito! Pinagmukha mo kong tanga sa lolo ko! Tapos sinayang niyo pa yung oras niya! Mga gago!
Oliver, sandali lang.
Ba't ikaw punggok ka? Hindi ba makuha ng katiting ng utak mo? Na wala kayong makukuha ebidensya sa akin! Ano?
Sorry po, Sir Mayor. Pero meron naman po talaga C C T V footage eh. Nawala lang po talaga yung S D card.
Paano mawawala yon, Rambo? Huwag na huwag kang mambibintang kung wala kang ebidensya.